Okay mga kayuda, magandang araw, tanghali or hapon or gabi ba dyan kung saan ka mang sulok ng mundo mga kayuda. Yahoo! Welcome to my channel mga kayuda. Ngayon nagtaka kayo bakit ako nakamas at naka sunglass. Ito, balot na balot. Kasi galing ako, inutusan ako galing mga kayuda kasi bawal nga lumabas. Ika nga sa kanta ko. <laughs> Isa na, kahit na pamugas. <laughs> Wala tayong magawa eh. Ako wala akong magawa dito eh. Kailangan talaga eh. Kasi trabaho ako dito sa Saudi. Ngayon mga kayuda, ang topic natin ano. So bago ko simulan yung topic ko, sasabihin ang topic ko, may ano ako sa iyo, may i-share ako sa inyo, may nalalaman ako. Yung aircon pala mga kayuda, pwede din pala magka-cause ng virus sa aircon.
Oh no!
Nang nalaman ko mga kayuda, na pwede pala yun. Kaya pala pag sa tuwing nagano ako, nag-aircon, siguro over ng aircon kasi lamig ng kwarto ko, na yung lalamunan ko, natuyo. At saka barado yung ilong ko. So nag-worry ako. So naglaga ako ng ano, naglaga ako ng luya, yung ginger. Tapos pinakuluan ko ng tubig. Ininom ko.
Wow!
Yon, nawala. Tapos nung nalaman ko, sabi ng misis ko, sila amo doon sa taas, hindi na nag-aircon. Kaya sinearch ko agad, bakit hindi sila nag-aircon? 1 week na daw, hindi na nag-aircon. Sabi ng misis ko. So sinearch ko agad, nag-search ako. Yun pala. Kaya pala hindi sila nag-aircon kasi pwede din pala, magka-cause din pala ng virus yung aircon. Kaya hindi na ako nag-aircon. Kaya mga kayuda, kung may aircon kayo dyan, kung gumagamit pa rin kayo ng aircon, hinay-hinay lang po. Kasi pwede pala magka-cause din pala ng ano, ng virus. Yun lamang po mga kayuda. Yung topic natin ngayon mga kayuda, ano, kung PaAno Mag-Edit. Kita niyo naman sa title ito. Gamit yung apps na ano, KineMaster.
Okay.
Tulad nito. Tulad nito mga kayuda, yung inedit ko. Shout out nga pala. Tulad nito ha. Sisample lang to. Kay Burjak. Ayan. Ayan mga kayuda, umiikot pa oh. <laughs> Umiikot pa pag ano, pagpasok.
Wow.
O ganyan. Kung paano yan. Malalaman nyo yan mga kayuda kung tatapusin yung video na to. Pero bago ang lahat, intro muna.
Okay mga kayuda, ganito lamang po yun mga kayuda, no? Para malaman nyo. Siyempre, unang-una, dapat may picture ka na may nakaready ka ng picture sa YTC niya na ano mo. So, nag-screenshot lang ako. Ito mga kayuda kasi ano ko rin to. So, ito na yung isasample natin ha. So, kailangan may picture ka. I-edit mo lang yan. Sa screenshot po ito mga kayuda ha. So, i-edit mo lang.
Lalaki.
Yan to, itagilid. Ayan. Lalaki o lumiit. Ayan. Yan mo lang kung hanggang saan mong gusto makita. Ayan. Ayan mga kayuda. Tapos i-save nyo. Ayan. Waiting. Ayan, nakasave na mga kayuda. So, gagawin natin. Punta ako sa ano. Pero si ano yung ano ko, si tawag nito, si Burjak po yung ano ko, yung sinashoutout ko, di ba? Nakita nyo, ayan oh. So, naka-edit na po ako sa kanya, ayan oh. Yan yung edit ko sa kanya eh. So, punta na ako sa KineMaster. Ayan, yung KineMaster. Ayan na mga kayuda. So, iklian ko lang po. Kasi baka tataas yung video natin. Mahirapan kayo. Tara dito ha. Si sample lang to. Kay Burjak! Ayan! Ayan, Burjak. Pag sabi ng Burjak, pindutin mo lang yung ano, yung layer. Nakita nyo yung layer dito sa kanan mga kayuda. Pindutin mo yung layer, tapos media sa taas. Ayan, media. Tapos hanapin mo lang yung picture na inedit mo. So sa screenshot ako, ito yung screenshot. Ayan, screenshot. Ito yung ano, naka-ready na, ayan. So, i-ano nyo, i-drag nyo lang, paliitin nyo lang. Ayan, paliitin nyo. Itong arrow, may magkabilaan, may arrow sa baba, sa kanan, sa pinakababa. Huwag yung sa taas ha, yung kanan, ayan. Yan yung paliit, ayan. Ay, kung anong gaano kalaki, kung gusto nyo. Ayan. Masyadong liit, ayan. So, i-perfect nyo po, i-perfect nyo lang. Ayan. Tapos, 'di ba sabi ko, umiikot siya. So, pindutin nyo lang po yung ano, yung in animation. Ayan, pindutin mo. Tapos, hanapin mo yung ano, yung spin CW. Ayan. Ayan, tapos, pwede mo diyang i-adjust kung mabagal ba. Ayan. Ayan, kung mabagal ba. Ayan. Ayan po. Ayan. So, pwede mong i-adjust. At siyempre, so, makinig muna ako sa ano ka, sa sasabihin ko.
Ayan mga kayuda, umiikot pa oh. <laughs> Umiikot pa pag ano, pagpasok.
Wow!
O, ganyan. Kung paano yan, malalaman nyo yan mga kayuda. Okay. Kasi hanggang dito parang feel ko pa rin nga nandyan pa rin siya. So pindutin mo lang yung picture niya. Ayan, hanggang kung saan siya. Tapos i-drag mo yan yung dilaw na magkabilaan, di ba? Dito ka sa kanan, papunta. Yung dilaw sa kanan, ipapunta mo sa kanan, i-drag mo sa kanan. Ayan. Kung hanggang saan ako nagsalita na parang lamdam ko nandyan pa rin siya. Ayan. O, ganyan. Kung paano yan. Malalaman nyo yan mga kayuda kung tatapusin yung video na to. Pero bago ang lahat, intro muna. Ayan po mga kayuda. Ganun lamang po mga kayuda. Okay. Okay lang ba? Okay ba mga kayuda? Okay mga kayuda. Ganun lamang kadali mga kayuda. Kung paano mag-edit, paano ilalabas yung ano niya, picture niya. Ngayon alam niyo na mga kayuda. So pwede ka na magsimula. <laughs> Okay mga kayuda. <laughs> So bago ko tatapusin ang vlog ko, may pahabol pa akong ipa-shoutout. Shoutout kay Grace Gillian. Gillian ba, tama pa pagkabasa ko na pangalan mo? Grace Gillian, big shoutout sa iyo. Maraming salamat sa pag-support sa vlog ko at siyempre sa channel ko. Thank you, thank you, thank you very much po. At siyempre, shoutout din kay Jeros Almendras. Ayan, Jeros Almendras. Jeros Almendras. Maraming salamat sa iyo, Jeros Almendras, kapatid. Maraming salamat sa siyempre sa pagsuporta sa channel ko at sa vlog ko. Thank you, thank you ng marami. At siyempre, hindi ko makalimutan tong legit na kaibigan ko mula noon hanggang ngayon ay solid na solid at very supportive pa. Kaya puntahan niyo siya guys. Ito po siya. Si Island Girl ako. Hindi pala guys. Mga kayuda, puntahan niyo na. Ayan. Si Island Girl siya. Hindi ako ha. Siya yun. <laughs> Siya yun. <laughs> Island Girl siya. Island Girl ako. <laughs> Hindi ako ha. <laughs> So maraming salamat kapatid sa walang sawang pagsuporta mula noon hanggang ngayon na nanatili ka pa rin dito sa ano ko, balik-balik ka pa rin. At siyempre, thank you, thank you ng marami. <laughs> Okay mga kayuda, yun lamang po. Maraming salamat mga kayuda. At teka, teka, teka. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na mga kayuda. Ayan, mag-subscribe ka na. At pindutin mo yung bell button. Ito na ang oras. Ay, ito na ang time. Oras, time. Pareho lang yun. <laughs> Pindutin mo yan. Kalabugin mo yan. Ha? Kalambagin. Ha? Kalambagin? Kalambagin. <laughs> Para lagi kang update sa mga i-upload kong video. So maraming salamat mga kayuda hanggang sa muli ng vlog ko. I love you. I love you mga kayuda. Bye-bye!